Will you marry me? Sample lang mga kaugnay! Napaka-picturesque naman kasi nitong kinatatayuan natin ngayon.
3, 2, 1, go!
O di ba? Audience na lang ang kulang? Alam nyo ba na isa ito sa pinakamatagal na makasaysayang lugar na mayroon ng Fort Magsaysay Military Reservation? Tara, libutin natin ang tinaguriang Tabak Amphitheater.
Ang amphitheater ay nagmula sa salitang Ancient Greek na amphitheatron. Amphi na ibig sabihin ay on both sides o around, at ang theatron naman ay place for viewing. Naitayo ang Tabak Amphitheater humigit kumulang 5 dekada na ang nakararaan. Ito ay matatagpuan sa upper portion ng 7ID Sports Facility. Ang struktura ng pasilidad na ito ay open air at may sloping seat na mayroong theater style na stage kung saan nasa iisang banda lamang ang upuan ng mga manonood. Ito ay pinagdarausan ng iba't ibang okasyon, entertainment, aktibidad at sports.
Sa ngayon, patuloy na binabalik ang ganda ng amphitheater upang buhayin ang educational at tourist value nito. Hindi lamang para sa Kaugnay Troopers, Dependents at One-Fourth Pag community, kundi para din sa mga stakeholders at mga mamamayan. Malay natin, baka dito na pala kayo ma-engage ng mahal mo. O di kaya ay magdiwang ng milestone sa inyong buhay. Ako si Fresher Madrid at ito ang Tuklas Kaalaman!